Carla may isa pang plano maliban sa pagiging guro balang araw, ano kaya ang planong yun? Pero bago po natin pag-usapan ang kwento natin ngayon ay nais ko po muna kayo batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Jomcar. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hinihiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Sa latest vlog ng Kalingap serye na Jomcar ay tinanong ni Kalingap Rab si Carla kung hanggang kailan siya magiging Kalingap o magstay sa Kalingap, at agad na napaisip at napangiti ang dalaga sabay sagot na balang araw ay gusto niya rin maging isang charity vlogger, kaya ibig sabihin lang yun ay tatagal po siya sa Team Kalingap. Actually, kung ganun ang magiging desisyon ni Carla na maging isang charity vlogger, tiyak magiging successful siya balang araw at hindi mahirap sa kanya gawin ito dahil sikat na po siya sa ngayon at andyan din ang buong Team Kalingap na aalalay at susuporta sa kanya. Sa katunayan nga sa ngayon sa Facebook page ni Carla, ay kitang-kita po natin na marami na po siyang mga followers, kaya hindi mahirap sa kanya na pasukin ang pagbablog balang araw at mas lalo niyang mabigyan ng maayos at magandang buhay ang kanyang pamilya. Maliban sa pagiging guro niya balang araw ay mayroon pa siyang ekstrang kita sa pagbablog, at narinig naman natin na mismo si Kalingap Rab na ang nagsabi na malaki ang potential ni Carla na magiging successful ito kung talagang papasukin niya ang mundo ng pagbablog. Kaya kung ganun mon ang magiging desisyon ni Carla ay tiyak tatagal siya sa Team Kalingap kasama si Kuya Jomar. O mga Kalingap, ano sa tingin niyo, tama lang ba ang desisyon ni Carla na magiging charity vlogger balang araw? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video, and don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.